Oh, what's out mga kaibigan? Kami po ay nandito ngayon sa laot. At ang aming tirada naman ngayon ay matambaka talaga ay.
Shout out dyan mga kaibigan sa mga followers natin dyan.
So, sana makadali tayo ng matambaka. Dali mga kaibigan.
Dami.
Kakaiba naman ang gamit namin ngayon. Ayaw sa tansi, you know.
Iba yung gamit ko kaibigan? Jigging yung ano?
Jig.
Jig yun oh.
Yan ang gamit natin mga kaibigan.
Ito yung gamit natin ngayon, ah, sixty grams.
Agoy. Ay. Sige, pwede na yan.
Yung video natin, no? Nakadalawa na tayo.
Dali. Dalawa na. So ayaw nila sa ganito, sa tansi.
Ayaw sa kaskas. Gusto ganito.
Kaskas pala. Gusto sa ganun. Ayan.
Pero pa isa-isa lang mga kaibigan. Isa-isa lang.
Nga lang pa, isa-isa lang. So ito yung gamit ko. Kaskas naman. Ganyan.
No, mina.
Mga kaibigan, nakadali na naman si Donkey.
Dami!
Buti pa sa kanya, nakakaapat na. Ako nito, wala pa.
Tamba ka? Iyo.
Matambaka. Ba.
Ah, doblado yung tama niya mga kaibigan, oh.
Pati siya dyan ah.
Doblado. Reject yung tama niya.
Hindi naman. Pa.
Dami na mga kaibigan.
Mukhang ganado yung pain na yan kaibigan ah. Dali na naman mga kaibigan si Donski.
Dami.
Yung akin, tinanggal ko na. Papalitan ko. At medyo wala talaga.
Parang malaki ito mga kaibigan. Malaki, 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 malaki.
Ayan. Isa. Basta meron. Malalim.
Yun, oh.
Yun oh.
Laki.
Laki.
Yun.
Ah, pag ganyan, malalaki ang kumakain oh.
Sapol sa sabiwas na malaki mga kaibigan.
Ay, mga kaibigan.
Tagal bago sundan mga kaibigan. Matagal sundan. Oh. Yun, oh.
Ayan na.
Gabrak mga kaibigan. Yung patama niya.
Dalawang tama kaibigan. Pati sa, ano, sa baba.
Ah.
Isa-isa lang. Pwede na yan.
Sugatan. Reject na naman to kay Boss Edmond. Ah, shout out dyan kay Boss Edmond Amarilla. Dito kami ngayon, boss, oh. Boss, ito yung gamit natin ngayon, boss. Jig na sixty grams.
Yan.
Igal.
Ayan na naman. Buti ka pa kaibigan ha. Nakadali ka na. Nakailang ano ka na. Yan, nakadali na naman si Donski mga kaibigan. Ako, kahit isa wala pa.
Ito mga kaibigan, oh. Oh. Yes! Ito, sapul mga kaibigan, oh.
Yo.
Sapul ang mga isda. Eh, nilunok niya talaga mga kaibigan, oh. Oh, nakuguba ang iyong sumudron.
<laughs>
Okay.
Ah, sa isda.
Naka...
Naman kaibigan, nakadali na naman si Donski na naman.
Parang malaki-laki na ito mga kaibigan. Parang lumalaban na.
Ano kaya sa tingin mo?
Mga kaibigan, parang lumalaban na.
Mamsa o talakitok?
Ano kaya ito? Ay, nakalpas!
Iyon mga kaibigan.
Sayang.
It's a prank. It's a prank.
Mamsa na yun. Isa prank. Ayun. Sana, sana.
Ayun mga kaibigan.
Yun oh. Yun.
Mga kaibigan.
Yun. Bilisan mo. Ilang piraso ba?
Meron pang isa. Isa lamang.
Isa, isa lang.
Hindi na tayo masiro mga kaibigan.
Yun.
Dalawa na. Hindi lamang na videohan kanina. Video lang ito sa pamangista.
Lalim no.
Ito kailangan.
Meron ba? Wala.
Wala, wala kaibigan. Prank na up na.
Meron nga.
Oo.
Ayun oh. Ayun.
Nangintag na kaibigan.
Ayun mga kaibigan oh. Malalim nga.
Isang piraso.
Okay. Yun oh.
Hmm.
Yun. Nakahuli na naman si Paring Ruji.
Parang sa hasag lang natagtag kaibigan. Parang tingin ko hindi kumain.
Ayun naman mga kaibigan ni Ruji. Dami na. Sige, paspasi. Ayun oh.
Kaibigan.
Yun.
Say. Lagyan mo ng ilaw kaibigan.
Ayun oh. Ah. Okay. One second.
One zero man.
Na, na.
Aboy.
Andiyan na ba? Andiyan na? Yun!
Yun naman mga kaibigan.
Swerte, kaibigan Ruji. Dinawihan naman, oh.
Yun.
Yun, swerte. Ay.
Yan naman. After one hour mga kaibigan.
Tagal mo yung dumami.
Si Dangski na naman ang nakadali. Di basig makalpas pa. Ayun. Ayun. Ayun.
Ayun, oh.
Diba? Malalaki pag dyan. Sirit na kaibigan.
Kaibigan yung ano niya, kaibigan, oh.
Dali. Okay.
Ayun na naman.
Dali na naman mga kaibigan. Ayun na naman. Ilang minuto lang. Meron na naman. So na, pa isa-isa lang.
Marami na tayo siling kaibigan.
Meron tayong silong.
Marami na.
Ayan na.
Yun ah.
Yun. Dali.
Yun, oh.
Another one. Laki pag ganyan. Pag sa jig malalaki ah. Pag sa kaskas maliliit.
Paring Ruji, dumami na naman.
Okay.
Ano, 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 meron, meron. Ay. Yun! Parang, parang nasa iyo na lahat ngayon ah. Yeah. Mapuno mo lang yung foam mga kaibigan. Okay na yan. Sabi na naman. Sige, diretso.
Isa, isa lang ba? Isa lang? Yun. Ayun, oh. Nahihirapan nga sa kalisod, ah. Bilisan mo. Ay. Ta. Ayan, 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 ayan. Ayan, oh. Dalawa, dalawa. Bilisan mo, mga kaibigan. Isus, dalawa ang huli ni kaibigan Roger. Ay, bilisan mo, mga kaibigan.
Sa mata kaibigan, sa mata.
Yan na.
Lumabas sa mata oh.
Pang mo nang, ganun mo na.
Isang oras ang pagitan kaibigan. Ngayon na naman, siya na naman. Isa prank. Yun na.
Yun. Very good, oh.
Matambaka. Yun.
Inawihan naman si Yun, oh. Mababaw pala mga kaibigan.
Babaw kaibigan.
Hmm, gawi niya. Sabi ko sa'yo, nasa babaw lang. Yun. Matagal na, ano.
Na kaibigan. Sa tagal na paghihintay mga kaibigan, nakadali ulit. Kasi mga kaibigan. Ayun na, nandun sa likod ah. Uy, ikanan ko, paspasi diha. Paspasi. Ikanan ko. Pagi man yan kaibigan. Bawal yan kaibigan.
Ito, di ba?
Sobra pa, magdadalawang oras. Ngayon lang ulit, nakadali.
Pain, oh.
Yun. Oh, diba? Sa pain nga ni kumain. Malaki boy. Malaki yan ah. Yan mga kaibigan.
Oh.
Ito na yung bibit. Sus, yan ang big event. Yay! Ang laki kaibigan. Si Aswang ang ating nadali kaibigan. Bahala ka na dyan. Okay. <laughs> Big event, <laughs> liwit. Ay, naku. Pwede na yan. Kaya wala. Uy!
Kabuhi.
Ay! Cellphone.
Yun.
Suka.
Kalpas.
Yan. Usa na lang kabuo.
Isang piraso na lang. Susayang.
Dalawa pala sana yun. Isa lang kaibigan.
Nagkakandalisod na. Uy. Isa. Dalawa. Isa.
Kabuhi na kaibigan.
So.
Pero okay na to. Pwede ba kaibigan?
Ha?
Nahuli ang ating uh, sinasabi ko sa iyo eh.
Musika.
Palitan mo na yung iyong jig. At yan ang gamitin mo kaibigan. Yun.
Tatlo kaibigan, nadali niya. Tatlo. Tatlong piraso.
Okay.
Okay. Okay. Ayan na, kaibigan. Ito na ang pampinali namin at uh, alas kwatro na ng madaling araw. So uwi na kami. Ayan yung last bunot.
Ay, hindi ko.
<laughs> Ala, sige. Black is covered mga kaibigan. Liwit. Hala.
Mm. Pagli na natin yung oh.
Bali mo liog.
Kaibigan, ang kulit nito.
<laughs> Da. Makulit pas makulit yan. Buhi eh.
Pa.
<laughs>
Ay, nakalpas na.
Oh, kana goodbye.
Kaibigan, nakalpas na kaibigan.
Goodbye.
Lumutang pa sila.
Paspase, lumutang pa. Ay, nahuli pa talaga. Eh, uy, agay, pabaya mo na kaya yan.
Agokoy.
Okay, gibali na nimo liog ay. Yon.
Wala, ala. Buhay pa yun.
Nawala, buhay pa. Eh do, lalim. Yaman na yan.
Pas pa talaga.
Para sa kanila na yan. Kakainin din niya ng kapwa niya. Okay, goodbye.
Babos mga kaibigan. Nakalpas yung liwit itim.
So, ang ating huli ngayon mga kaibigan, eto.
Ito.
Yan. At meron pa dyan sa loob. Yan naman yan. So mamaya, uh, update natin mamaya mga kaibigan kung gaano karami. Okay. Nandito na kami sa aming lugar. So ito na mga huli natin mga kaibigan.
Kaurupod.
So ayan, kung makikita nyo, puro matambaka yan.
Ah, puro matambak.
Madami-dami yan mga kaibigan.
Ipapasok natin mga kaibigan dito mga kaibigan.
Kumuha ka na.
Mga kaibigan.
Sige na. Ibili na yan, boy.
Ha?
Bili mo.
Ang
Buhay. May pangulam na, may pambenta pa. O, saan ka pa dyan? O, diba?
shout out dyan mga kaibigan. Shout out sa mga followers natin. Shout out dyan.
<laughs>
Kaibigan, oh. Kaya mo itong mga kaibigan.
Oh, ayan ang huli natin mga kaibigan. Mayroon pa tayo isang li dalawang liwit.
Kaibigan.
Kung tawagin. Tara na, let's
Kaya
Dito kilo sila. Isa kalahati, no?
Isa't kalahati ka no. Kuwang na oy.
Saan?
Duha na lang na.
Duha ala lang.
Oh.
Hmm.
Hain.
Kalate.
Awa.